Ano na?
Sa Sabado.
Ano balita dyan, Mayor?
Anyari?
Oh, wala na. Ito po, nilabas lang nila aso.
Ay, ina.
Malaki aso nila.
Ha?
Hinahanap lang po yung bagong panganak. <clears throat>
<laughs> Pero bossing, abang, abangan daw nila sa Sabado, bossing.
Oo, abangan din kita.
Bossing!
Huwag kang, huwag kang maliligaw dito.
Pari mo ka?
Nakiki,
Lagot.
Nalukot. Nalukot yung...
nakiki ano ka pa eh.
<laughs>
Sumusundot eh. <laughs>
Oh.
Ayan, ito. Dito na tayo sa loob.
Siya na.
<laughs> Umaayuda eh.
Nakiki ano eh.
Hi.
Oo eh.
Kang ano.
Pusit!
<laughs> Poswet. Kuya, bababa niyo po yan. Ito yung mic natin. Ayan. Pakitanggal po yung sombrero niyo. Okay lang ba?
Okay lang. Ay, salamat sa Panginoon.
Salamat din po. Ano yung sabi niyo kanina?
Maganda ang sapatos mo, Mayor.
Maganda ng sapatos mo, Mayor.
Napuna mo ba yung sapatos ko ah?
Talaga.
Nililigawan pa.
Gusto mo ba to?
Gustong gusto ko.
Ganda.
Ay, nako, paano yan si Mayor? Wag mong inaano.
Sigurado ka, gusto mo to.
Ay, nako.
Opo.
Ay.
Anong size ng paa mo?
Ten and a half.
Yan, yan, yan.
Malaki.
Ay.
Malaki yung paa mo. Kasya ba tong nine and a half? Gusto mo, putulin mo yung paa mo.
Kasya yan.
Wago.
Ako, madali akong kausap. Sa'yo na to, ha?
Ay, talaga, Mayor?
Sa'yo na yan.
Ay,
Dali-dali kong kausap.
Ay!
iba si
Ah.
Bait naman ni
Para
Mayor!
Mayor.
sapatos lang, oh.
Iba ka, Mayor!
Hmm, sa'yo na yan.
Ha?
I-try niyo muna, baka hindi kasya, sayang lang.
Kabibili ko lang yan.
Bag?
Taray, Mayor.
Hindi, baka... Hindi, okay lang. Akin ang sinelas mo. Yung sinelas mo, susot ko.
Ito.
Oh, ayan, oh. Ito, sa'yo ba to?
Ay, iba si Mayor talaga.
Oh, yan, okay.
Mabuhay si Mayor!
Mabuhay si Mayor.
Mayor, umiiyak si Lito eh.
Ha?
Pera niyo, mahulog.
Si Lito umiiyak.
Si Lito umiiyak. Biya mo siya.
Siya nakaabang dyan eh.
May pambili yan. Biya mo siya. Pero nataw. O yan, okay na. Hawakan mo, kuya. Oh. Oh. Sa'yo na yan, ha?
Pasuot mo nga, patingin.
Huwag mo ibabalik sa akin yan. Ipapalo ko yan.
Opo, opo, dito, dito.
<laughs> Mayor.
Ayan, ay, aso. A, a,
Ay, ito na nga.
Nangangat yan.
asan po ang asawa ninyo?
Nandiyan po, Sioni, halika. Pumunta.
Tawagan niyo po. Hello, hello, Ate Shoni.
Sioni, halika, hinahanap ka. Sioni, mahal.
<laughs> Kinatapat. <laughs>
Bagong-bago yung shoes, ah.
Bango, ha? Amoy muna, oh. Ano? Ano?
Bagong-bago, bagong-bago.
Ba si Mayor?
O, sa'yo na yan. Bagong-bago pala. Sa'yo na yan.
Baka naman.
Sioni, halika. Asisir,
Mayor, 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 kanina napansin ko si William umiiyak eh.
Bakit ka umiyak? Ano ba trabaho mo, kuya?
may sakit po kasi ako eh.
Ano po yung sakit?
Prostate cancer.
Ah, sa pustiso po.
Prostate, Mayor.
Ah, prostate.
Prostate.
Sorry.
Po, sabi, makano po ng bituka.
Po?
May lambi ng bituka dito. Dito sa may And, ilang beses na nagpapagamot.
Kailan niyo po nalaman ito? Oo.
Eh, tinitingin. Wala po akong pampano sa, sa ospital, panggastos.
Kaya
Eh, yung mga anak niyo po?
Eh, may mga sasawa po. May, may mga trabaho, kaya lang.
May mga pamilya na.
po, Hindi po masyado natutulungan. Maraming kailangan.
Um, tinatanong po ni Dabarkads Wally, um, anak niyo po ba yung nasa picture po na yon?
Si John, John, Paolo.
John Paolo. Opo, opo, may asawa na po yan.
Ay, ganun.
Sorry.
Pogi, no?
Opo, opo. Yan ang bunso ko sa lalaki. Na-entertain po yan, mahusay sa basketball.
Ilan na po ang anak niyo lahat?
Anim po, dalawa. Uh, Ako lang po, ano, tatlong pinapamilya na.
Eh, paano po yan? Nakakainom ba kayo ng gamot doon sa sakit ninyo?
Minsan lang po.
Anong gamot ba iniinom mo?
Eh, nandyan po na binibigay po sa akin. Mamahalin.
Sino po yung mabait?
Bigay po sa akin kababata ko, si John. Eh, Johnny.
Gusto nyo, ibenta nyo na lang yung sapatos ko para makabili kayong pangdagdag din. Naiyak kasi bebenta yung sapatos.
Binigay mo na, Mayor, parang...
Nauwi po sa, para may pang ano po sa suporta sa sakit ko.
Kayo ba'y ninenervyos at naiiyak kayo dahil sa sakit nyo?
Opo, ma.
Ano bang sabi ng doktor?
Eh, hindi po makapag ano, dahil wala pang pag-asa.
Ah, hindi pa masyado nang napagpa-check up.
Opo, hindi pa mapagpa-check.
O, para hindi kayo maiyak, sukat nyo muna yung sapatos kung kasya sa inyo. Sukat nyo muna, sige. Sukat nyo, sukat nyo. Okay lang, marumi, marumi, marumi rin naman ako.
Mayor, Mayor, pag binawi ko ba yun, iyak siya?
Mm. Lalong iiyak yan, huwag mong bawiin. Binibigay nga natin.
Ay, sabi ng mga Dabarkads sa labas.
Sakto, Mayor.
Sana sila Taray, Cinderella.
Sakto, ah. Galing.
Puting-puti ang puti.
Isa.
Bagay.
Oh, wala kay medyas. Gusto nyo, gamitin nyo na rin yung medyas ko.
Ah, pati medyas?
Oo.
Naghugas lang ako ng, ng jeep eh.
Medyas. Hmm. Pati medyas, dali nyo na. Oh. Hmm. Okay, suot nyo para mas maganda sa pa, suot nyo.
Sige, suot nyo po.
Baligtad po, baligtad.
Hindi, para hindi maligaw, Mayor.
Side A.
Ah? Yan.
Yan. Yan, para pag nagpa-check up kayo.
Si Mayor namimigay ng sapatos!
At saka
Si Mayor!
Si Mayor!
Bu- bukas pag may humingi uli, bibigay ko uli. Oh.
Bukas?
Oo. Oh. Anin ko ba yan naman yung mga sapatos na yan?
Mga Dabarkads, abangan niyo bukas.
Ha?
Kasya sa akin to.
Sapatos lang, wag short. Ano, maghuhubad ako dito? Sige po, suot nyo.
Sige po.
Ayan, para pag nagpapa-check up kayo, medyo mali- maganda-ganda, hindi kayo nakasinelas.
Presentable.
Kaya lang, pag ganyan ang sapatos nyo, baka masingil kayo ng malaki.
Mayor, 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 ayoko namang nakapaka. Eh, ito, bibigyan naman kita ng ano. Para sa'yo, Mayor.
Ano yan?
Mahal naman ata yan.
Mura lang to, Mayor.
Concern.
Nakakaya
Si Dabarkads namimigay ng tsinelas!
Nakakaya sa'yo, akin to eh. Nakakaya naman sa'yo, tsinelas ko talaga to.
Ay, nag-aabot lang pala ng tsinelas.
Ayan, kuya. Ayos ba?
Um, bagong pedicure si Mayor, ah.
Oh, yan, atake nyo. Mm.
Hindi po.
Oh, ha?
Yes.
Bossing.
Mamu
Linis, oh.
Ako lang nagkudkod niyan.
Mertiolate. Mamula-mula pa yung merculet eh.
Para may mertayo late pa, oh.
Hindi. Hindi pa wala. Hindi. Sariling sikap po yan. Sariling kudkod.
D I Y.
Taray!
Para sinukat.
Ganda
Parang
Oh, ha?
naman.
sinukat.
Tayo ka nga, tay!
Swak na swak ka.
Taray, pang P E. Tayo po.
Tayo kayo, tayo, tayo. Okay. My heart goes sha-la-la-la-la.
Sha-la-la-la-la.
Chak, chak, chak.
Go, Let's go, bossing!
Sha-la-la in the morning. Oh, oh, di ba? Lagay sa may... Ayan na. Yan. Yan, naririnig nyo na.
La, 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 la.
<laughs> Oh, yan, upo na, upo, kuya. Yun, oh, tumayo uli, oh.
Sing and dance, sing and dance po.
Ayan na. Medyo naimasmasa na si kuya. Ayan, upo ka, kuya.
Ayos na.
Ito, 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 ito sa kabila.
Masaya na si Kuya. Sapatos lang ang katapat.
Sa kabila, yan, ayan. Oh. Ayan, dahil masaya ka na, kuya. Nasukat mo na yung sapatos, pakitanggal na uli.
Ha? Sukat na po yun, Mayor.
Mayor!
Panandali ang saya.
Hindi, sa'yo na yan, kuya, kasi oh, para pa nakakapasyal ka. Tapos, kuya, yung mga gamot mo, bakit hindi mo mabili? Kailangan, kailangan, anong, meron bang stage-stage yung sakit na yan?
Meron po. Kaya
Sabi ng doktor.
Nasa anong stage ka na?
Eh, wala pang stage. Pero wala, wala pa sinanap po sa akin stage. Kasi may parang may butas sa May butas po sa...
Ano po yung meron?
Huwag nyo na ulitin, babawiin ko yan.
Anong sabi po ng mga anak mo, yung asawa mo? Yung ano?
Eh, kasi oh, hindi alam nila eh.
Ah, hindi nila alam.
Ako, Hindi, hindi nila alam.
Ang lihim ni Kuya.
Hindi alam na asawa mo?
Hindi alam ng mga anak ko.
Hindi. May mga anak ang nandito ngayon.
Opo, tatlo po kami dito.
Asan, asan? Nandyan ba?
Na, Isa ang tatrabaho.
Tawagin mo. Isa nandito.
Isa may tao dito eh.
Kuya! Ito, anak mo to. Anak mo to.
Manugang ko.
Ah, manugang. Liana, Liana, asa yung mga anak? Ano ba naman kayo at kadarating ko lang galing abroad, hindi nyo na lang inaanong tatay ninyo.
Ayan, mag-aagawan na ng tsokolate, baka maubusan kayo.
Yung lotion dyan, ha?
Maleta kinikita niya.
Ayan, ano mga tinatawag pa natin yung mga anak.
Kailan ba siya uli nagpa-check up?
Liana.
Kailan po kayo?
Kailan, po kayo huli nagpa-check up?
Kailan pa nung ano po, nung September pa eh. September, hindi pa po nakakatarga.
Ah. Isang taon pa.
Napakamahal ng gamot eh.
September pa, bossing. Ah, eto yung mga anak. Kuya, halika.
Ito si Liana?
Po, yung isa.
<laughs> Asan, asan, asan? Dali, dali, dali. At naku, may bibigay si bossing para mapakinggan nyo lahat ito.
Sa-
Eh, ito eh.
Sione, Sione, halika.
Shawnee.
Yun yung asawa yata.
Yung asawa. Alam ba ni Sione?
Mm-mm.
Eto, yan na. Alam ni Shoni naman.
Hindi po.
Hindi rin alam. Nanay Shoni.
Ang dami niyo pala dyan.
Oh, alim pa Shoni.
Hello.
Ah, kamusta po?
May pinto pa ba dyan?
Kalian.
Kamusta po?
Ito po, mabuti na.
Kayo ba'y may alam, may alam ba kayo na may sakit ang asawa ninyo?
Marami sakit din yun.
Opo.
Mm.
Sabi niya, hindi alam. Ay, yung mga anak. Ah, kayo, alam niyo ba may sakit ang tatay niyo? Ay, hindi. Prostate.
Mm.
Opo, bayad na po yan. Yung sapatos, bayad na yan.
Opo, wala na po.
Oo, nabayaran ko na yan. Wala kayong intindihan.
Wala na, libre. Siyempre, ibibigay mo. Alam mo, magbayad pa siya.
Oo, wala na. So, alam niyo, may sakit ang tatay niyo. Oo, alam naman pala nila eh.
Alam na.
Ba't tinawag pa natin?
Pero hindi siguro alam na.
Para sure lang.
Ah, buti pa, para...
Siyempre, sinabi siguro ng asawa ko.
Oh, Sean, eh, Sean, tuloy. William, ah, itong ah, regalo mo galing sa Eat Bulaga.
<laughs>
Pakinggan mo, ha?
Eto na, Mang William, tanggapin niyo po. Meron kay regalo galing sa <laughs> Hanabishi.
<laughs> Meron po kayong rice cooker with, um, with something. <laughs>
Meron kayong deep fryer with healing power.
At meron kayong stand fan. Bayad na yan. Hanabishi, kapartner ng mga practical na nanay for thirty-five years. Subok na subok na yan ni Bossing! Dagdagan pa natin regalo nyo. Meron kayong one, two, three, four, five thousand pesos. Galing naman ito sa T N T.
Katropa, may sulit na unli TikTok na ngayon. Yan ang new T N T TikTok Saya fifty. May three gig na mag, may unli text pa. Lahat yan for three days. Iba talaga ang T N T. Kaya mag-load na!
Dagdagan pa natin five thousand pesos plus grocery items. Galing ito sa
Pure Gold!
Mga Dabarkads, basta grocery o paninda, sa Pure Gold tayo, kompleto ang mga bilihin, mura ang presyo at sa kalidad, hindi kadihado. Talagang panalo sa quality, panaba, panalo value sa bawat pamimili. Dahil sa Pure Gold,
always panalo. Walang bigote mo.
Mahulog na.
Dagdagan pa natin ang one, two, three, four, five thousand pesos at regalo mula naman ito sa Doctor S one Super Soap with Moisturizer.
Mga Dabarkads, araw-araw, araw-araw iwasan ang pimples with Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Para confident laban sa pimples, habang nakatutok kayo dyan sa bahay, may chance kayo manalo at makatanggap ng five thousand pesos at regalo mula sa Doctor S. Wong Sulfur Soap with Moisturizer. Gaya ni Bea.
Bea.
Bea Lumabi ng Bacoor, Cavite.
Hindi ngumuso?
Hindi, Lumabi. Congrats, Bea. Bea.
Bea! Congrats! Oh, mga Dabarkads, mag-picture na sa harap ng T V habang nanonood ng Eat Bulaga. I-comment yan sa Doctor S. Wong's designated post na makikita ninyo sa T V J Facebook page. Ilagay sa caption ng inyong full name at lugar kung saan po kayo
One, two, three, four, five thousand pesos. Regalo mo na naman sa
C D O Ulam Burger.
Dabarkads, C D O Ulam Burger, mayroon niyang beefy bango at sarap na magugustuhan ng buong pamilya.
Sa halagang twelve pesos lang per piece, afford mag-beef with
C D O Ulam Burger.
Dagdagan pa natin another one, two, three, four, five thousand pesos. Regalo galing naman ito sa
Birch three forty-five. May lakas depensa plus, kaya itodo buhos ang nutrisyon at pagmamahal with
Birch three forty-five. Meron pang five thousand pesos at regalo mula sa Palmolive Naturals Intensive Moisture Shampoo. Mga Dabarkads, try nyo na ang new long-lasting bango ng Palmolive Naturals Intensive Moisture para hindi lang maganda, aroma ganda.
Kaya, bili na sa inyong mga suking tindahan. Dagdagan pa natin one, two, three, four, five thousand pesos. Mula naman ito sa
Bioderm Freshen. Sa Bioderm Freshen, bida ka sa freshness. Dahil bida na sa germ-killing action at added benefits, bida pa sa bulsa. Kaya mag-freshen up everyday gamit ang Bioderm Freshen. Congratulations po.
Salamat po, Bossing, sa Eat Bulaga, pati Wally, Boss Manuel, Sir.
Sino Manuel?
Jose, Jose.
Jose, Jose Manalo.
Mm-mm. Congratulations po.
Oh.
Manuel Uy.
Ay, Mang, Mang William, meron na ka ng uh, mga regalo. May forty thousand ka na para mapagpatuloy mo yung check-up mo tsaka sa iba pang mga pangangailangan ng pamilya mo. Eh, gawin na nating seventy thousand pesos.
seventy thousand pesos. fifty thousand, sixty thousand, seventy thousand pesos.
Salamat po.
Kuya.
Salamat po.
Mag-relax po.
Kuya, una, kanina nabanggit nyo, makakabili na rin kayo ng T V. Yung T V po, madaling bilhin yan. Pero Unahin nyo muna yung pagpapagamot ninyo.
Opo.
yung, Kailangan po ma-check up kayo mabuti kasi hindi hindi po biro yan.
Opo, sir.
Ma Nanay, samahan nyo na si Kuya.
Oo.
Gusto nyo ba sapatos din?
Ha? Ano pong size ng paa nyo?
Anong size nyo? May takong wala. Ano masasabihin nyo kay Kuya?
Maraming salamat po. Ay,
Ano gusto mo sabihin kay Kuya?
Salamat.
Salamat po, salamat.
Magpapagamot na po yan, sasamahan. Pareha naman po kami may sakit.
Opo, kayo mga anak, ayusin niyo yung magulang ninyo. Hindi ko mo kasama niyo lang sila dito sa bahay, akala niyo wala lang. Hindi biro yung ganyang umiiyak ang tatay. Ibig sabihin, iniisip niya, hindi yung sarili niya eh. Kayong mga maiiwan niya kung sakali. At wag naman sana. Kaya naiiyak yan dahil sa inyo.
Hindi nga po, pag ako na-operahan, wala akong magtataguyod sa mga anak ko.
Mayor, parang mas naiiyak siya sa...
Maraming maraming salamat po sa Panginoon at saka sa Eat Bulaga, sa lahat ng namamahala. Maraming maraming salamat po. At kayo na po, Panginoon, bahala na po Panginoon sa inyo na tum at sa lahat ng mga nam namamahala.
Maraming salamat din po. Magpagaling po kayo. Dagdagan nyo rin po ang pagdadasal ninyo, ho, para matulungan po kayo dahil siya po ang pinakamagaling na manggagamot.
Sa Diyos, sa Diyos ang lahat ang, ang nagtutulong sa atin.
Salamat po.
Congratulations po.
Congratulations po, Tay William.
God bless God bless po. Ingat po. Oh, gamitin niyo sa Pasko, ha?
<laughs> Magaling po kayo at sa mga Dabarkads na nag-register, pumila dyan sa Barangay Macabling, Santa Rosa, Laguna. Maraming salamat po sa inyo, Dabarkads.